Hello, welcome to my vlog. Okay, magluluto ngayon ng um, gulay. Uh, sinabawan na may coconut milk. Ay tuturo ko po sa inyo kung paano ang gagawin. At ililista ko din mamaya um, kung ano man yung nilalagay ko. Ayan po. Ayan. So, ang nakalagay po dito, ayan. Peppers, luya, sibuyas, talong, kalip, uh, cauliflower, beef, coconut milk. Ito, yan. Ayan na po, yung mga sangkap. Ayan. So, sasabi, ito na, mag-vlog na ako. <clears throat> Actually, piprito ko muna to kasi um, nakababad po siya. Ay, kalimutan ko. Lagyan ko pa pala ng mantika. Dapat, eh, yung pagluluto po niya is, ano lang siya, sandali lang. No? Yan. Kapapatay pa pala ito. Tapos, ito naman, uh, ipiprito natin ito. Ayan. Pepper, luya, sibuyas, talong, kal blue curry, beef, coconut milk. Yung gagawin natin, no? Konting luto lang ito. Dapat, um, sandali lang. Ganun. Pampalasa lang naman ito, no? Para hindi po siya uh, parang goma. Dali lang po yan natin lulutuin. Tapos, <clears throat> lagyan natin ng konting oil. Yan. Sabay-sabay na po natin yan. Diba, kailangan gawin natin brown-brown. So, sasabay natin ito. At ito yung hinugasan. Siyempre, hinugasan ko na to, no? Um, kalabasa.
Lagyan natin ng tubig konti. Yan. At tatakpan muna natin siya. Hintay tayo ng five minutes. Ayan na guys, open na natin at isunod na natin ang broccoli at talong. Yan. <clears throat> Ang kakain lang po dito is ako at saka yung asawa ko. Samantha, kakain din siya pero hindi po siya to talaga kakain na marami. Yan. Ayan na po ang ating no. Tapos lalagyan na natin ng coconut milk. Dito po yung seventy percent po siya na coconut inside. Ito na po yung gina ginagawa ko pag ano, hindi na ako magkagud-kagud pa, no? So, yan. Open na natin. Ayan po siya, oh. Coconut milk. Ayan. So, tilukin natin. Ayan na. Kasi sayang. Tapos, siyempre, kukuha ako ng tubig dito. Paano to gagawin na to? No? <clears throat> Kasi, yan. Kayo na mag-igo sa aking video, ha? Tapos, lalagyan natin ng black pepper. Na, yan. <clears throat> Lagyan natin. Ay. Lagyan natin na asin. Kayo na po magtansya kung anong gusto ninyo. Kasi ako, nagtatansya lang din ako. Tapos, alam nyo ba, may sikreto dyan para lalo siyang sumarap. Lagyan po natin ng asukal. Yan. Sugar. Sugar po yan, sugar. Lalagyan ko lang siya ng konti para maging matamis-tamis po siya. Yan. Yan. Yung maliit na spoon na sugar ay ano, ah, uh, maliit na spoon.
Kunti lang po siya. Half spoon lang po siya. Ayan. Tsaka siyempre, lalagyan natin ng magic sarap. <clears throat> Ayan, galing Pilipinas po yan, magic sarap. So, yan. Kayo na rin bahala kung gaano siya kaano. Kasi ako, konti lang talaga. Ganito lang ako maglagay. Yan. Itatansya ko talaga siya. Yan. Bubudbud natin yan. Ganyan po ako magluto. Tapos, mamaya-maya, ilalagay ko na yung beef. Dapat luto na po siya bago siya ilalagay yung beef. Kasi, baka kasi yung beef ma... <clears throat> manigas, manigas. Ayan po siya, oh. Diba? Masarap talaga siya. Ayan. Tatakpan muna natin. Another five minutes. Hello guys! Ito na. Bubuksan na po natin. Actually, pagluluto nito is fifteen to twenty minutes. Ayan. Depende po kalaki sa mga gulay yung, yung hiwa ninyo. Kung maliliit naman po, madali lang yan, no? ten to fifteen minutes. Tapos, siyempre, pwede mo na haluin, pero pwede mo na kunin at kainin. Pero ako kasi gusto ko kasi yung, ano, yung talagang lata talaga siya. Kasi pag lata po talaga siya, is masarap talaga siya, no? Ang pagluluto ko as uh, fifteen to twenty minutes to twenty-five minutes. Nakadepende kasi yan kung nasa inyo, kung paano nyo niluluto ang pagkain ninyo na ganitong klaseng pagluluto, yung mga gulay. Um, ayan na guys. <clears throat> Talagang kita nyo na, oh. Sarap, diba? Ayan. Diba? Sarap. Sarap niyan. Um, ayan. Check na na natin kung luto na talaga siya. Okay na po talaga siya, no? So, pwede na natin ito ilagay. Pero, mamaya-maya ko na ilalagay yan. Ayan guys, luto na po talaga siya. Patayin. Tanggalin na natin yung ano. Ayan guys. Ito. At ako ay nagugutom na. Gutom na talaga ako. At ang sarap ng sabaw. Tingnan nyo naman yan. Diba? Ito yung kanin. At naluluto na rin. Ayan guys, luto na rin siya. So, ayun. At umiiyak na rin yung aking anak. Ayan na po yung aking anak guys. Ayan, si hello Thalia. May palangga. Do you want to eat also? Vegetables? Yeah. Mm.
Mm, gwapa-gwapa. Ayan. Thank you for watching!